Good morning! Maganda sana ang panahon talaga, mainit-init. Kaso lang pag lumagpas ka, day, lumabas ka pala, ay mugto talaga ang mata mo pag uwi mo, day. Ngayong araw, day, ay naghanap kami ng laruan ng mga bata, day. Una, nagpunta muna kami dito sa may Yamada Denki, day ba. Kasi, day, yung babae, day, naglambing-lambing man sa tatay niya, day, kagabi, day, na gusto talaga yung laruan na refrigerator, day. Dito sa Yamada Denki, day, mayroon kasi silang tinda mga shampoo, hindi lang mga appliances, mga tissue, at saka mga laruan. Medyo mura-mura yung price niya, day ba, kaya kumpara mo sa ibang store, day. Pagdating namin dito, mga inday, wala talaga yung gusto ni babae, day. Nag-ikot-ikot na kami, day. Tapos itong batang di masupil, day ba, ay gusto din talaga niya magpabili, day. Ano pang ine-expect mo, eh, ganun talaga. Ayaw ko sana sumama, mga inday. Wala man akong mai-content din, ay sama-sama na rin, day, oy. Napaisip ko tuloy, mga inday, nung kapanahunan ko, yung laruan ko talaga ni manikang papel lang talaga, oy. Lumipat kami dito sa may Edion, day. Meron din kasi ditong mga laruan na mabibili. Tapos mura-mura din siya. Ito yung gusto niya, day. Tapos yung batang isa, day, hindi din siya pwedeng hindi bilhan, day. Ay naku, magkisi-kisi talaga yan, day. So ang binili sa kanya, day, siyempre yung gusto niya, yung Paw Patrol, day. So nagbabayad na ang ating ama. Iba na talaga ang panahon ngayon, no? Grabe na ang mahal na ng mga presyo, day. So pagdating sa bahay, day, umuwi na kami kaagad kasi wala na nga pera pangkain sa labas, day. Mas kakain sa labas, hindi na lang, day. Kasi nga, nabili man kami ng mga laruan, day. Ang suma total, day, sa bahay na kami nag-lunch, day. So ang nanay ay nagluluto ng itlog ni Manoy. Tatlong egg lang bibiakin natin, day. Lagyan natin panimpla at maglagay tayo ng asin. Gagawa nga pala ako ng roll egg. Pero ayaw ko ng matamis. Kaya ang gagawin ko yung timpla sa atin sa Pinas. Gusto ng mga anak ko yung timpla sa atin sa Pinas. Yung roll egg nila dito, day, yung mga itlog-itlog nilang luto, day, matamis man, day, oy. Naglagay lang ako ng konting mantika sa kawali na kakaibang kawali. Ewan ko anong pangalan yung kawali na yan. Tapos, dandanin sa pag-ikot. Tapos, ilagay natin doon sa unahan. Tapos, maglagay ng konting mantika again. Tapos, maglagay ng konting itlog. Tapos, ganyan din. Ikot-ikot mo lang. Basta, wag mo ilagay yung lahat yung itlog kung gusto mo makabuo ng roll egg na maganda. Yung nasa ilalim niya ay soft ba. Ganon. So, tapos na yung egg natin, roll egg natin, ay atin na siyang hiwain. So, bago tayo maghiwa, ay magluto muna ako ng sausage. Kung marunong ka na magluto nito, day, yung loob niya, day, napaka-soft. And then, sa labas naman, hindi naman siya masyadong soft. Basta, day, masarap, day. Tapos, itong sausage, malapit na rin magluto. Tapos, gagawa natin ng plating sa mga baktin. Ay, hindi pa pala. Gagawa pa pala ako ng rice ball onigiri. Ang onigiri ay naglagay ako sa mainit na kanin ng, ano bang tawag yung mga maitim-itim na yan? Basta halamang dagat siya, day ba? Tapos may asin, ganon. Masarap siya pang onigiri, day, and masarap rin siya ilagay sa mga salad-salad. Ang paggawa ko ng onigiri, day, para naman hindi magkabita-bita yung kamay natin or hindi magdumi-dumi o hindi magbasa-basa ba.
Maglagay muna kayo ng sarang wrap sa baba. Tapos ilagay nyo yung seaweeds na pang onigiri. Tapos ilagay nyo yung kanin na may timpla or walang timpla na kahit anong gusto nyo. Tapos gagawin nyo ng patatsulok. Tatsulok ba ang tawag niyan? Nakasama na yung ano, yung plastic o yung sarang wrap. Sa ganung paraan ay hindi ba magbasa-basa yung kamay nyo, magdikit-dikit yung mga kanin. Naglagay pala ako ng yogurt sa kanilang pagkain para naman may dessert. Tapos magkainan na sila, day. Tapos ako hindi pa. Ganyan na yung kain nila, day. Maliit lang talaga, maliit lang talaga mga bodega nila, day. Kasi pagkatapos kumain niya, manghihingi na naman pagkain, day eh.